Dahil sa mahal ang mga kakailanganin ng mga mag-aaral na magbabalik eskwela, naisipan ng organisasyon ng mga L G B T Q I A plus community sa bayan ng Bolinao, Pangasinan na maghatid ng saya at tulong sa mga magulang at estudyante sa pamamagitan ng libreng gupit.
Actually, malaking tulong ito kasi lalong-lalo na sa pasukan, instead na magpapagupit yung mga bata sa barbershop at sayang pa yung fifty pesos, sixty pesos. So why not na kami na lang lalapit mismo sa mga estudyante sa school para naman ma-lessen yung gastos ng mga magulang.
Bawat miyembro ng organisasyon, kanya-kanya ang tungkulin. May mga naggugupit, nagpupulbo at iba pa. Paraan daw ito ng grupo sa pagtupad sa kanilang mandato at social responsibility.
Yung naramdaman namin, yung overwhelming ba, kumbaga parang nire-recognize yung kakayahan ng, ah, ng mga members ng L G B T Q, especially the Bolinao Gay Association. Nag-e-excel tayo sa iba't ibang larangan, di ba? Gusto namin maipakita at mabago sa paningin ng mga tao na ay, may silbi pala itong mga gay na to at saka nakakatulong sa society natin, di ba?
Daan-daang estudyante na rin ang kanilang nagupitan at balak pang madagdagan bago sumapit ang pasukan. Total hair makeover din ang inihatid sa mga estudyante sa bayan ng Mangatarem. Bukod kasi sa libreng gupit, namahagi rin ang mga volunteers ng libreng rebond. Ang naturang programa ay handog mismo ng pamahalaang bayan ng Mangatarem, hindi lamang para sa mga estudyante, pati rin ang mga magulang na sasabay sa kanilang pagpasok. Hindi naman bababa sa dalawampung mga estudyante ang kanilang nahatiran ng libreng hair makeover. Samantala, pagtupad naman sa kanyang tungkulin ang inihatid ng barangay captain na si Jasper sa pagsasagawa niyang muli ng libreng gupit sa San Carlos Central School.
Ang layunin ko is uh, makatulong sa mga mga estudyante, lalong-lalo na sa mga parents ng estudyante na uh, ma- ma- makatipid na katulad nito, ginugupitan ko ng libre. Okay. Uh, tipid na sa sa kanilang mga magulang.
Ang innovation na ito sa brigada po para po uh, mabigyan natin ng uh, tulong ang mga bata na magkaroon po sila ng libreng gupit uh, at para pagdating ng pasukan po, uh, yung mga bata, masaya po silang papasok na uh, na maganda yung kanilang appearance, physical appearance, and at the same time, magkakaroon sila ng self-confidence na pakilala sila ng mga kaklase nila na they are well-groomed.
Laking pasasalamat ng DepEd School Division one sa mga pribadong individual sa pagsasagawa ng libreng gupit para sa mga kabataan.
Ano, part pa rin po siya ng partnership engagement activities ng school. Basta yung mga beneficiary ay mga learners uh, within the school po.
Anila, bagamat tapos na ang Brigada Eskwela, naway mamuhay pa rin ang diwa ng bayanihan sa bawat isa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.